Balik eskwela na naman nga yung mga bata, kaya gumising ako na maaga para magluto, mamalansya, at pagka-uwi ko nga galing school, naghugas naman ako at naglinis ng kusina. Magluluto nga lang pala ako ng apat na pirasong itlog para sa uulamin at pandagdag pang baon na rin nila. Scrambled egg nga lang din yung pagkakaluto nito para nga mas mabilis. Medyo tinanghali na rin kasi ako ng gising, kaya medyo nagmamadali na ako at alas 9 na nga. Bukod nga dito sa pritong itlog, meron pa nga kaming natirang kapirasong ham nung New Year. Eto nga yung idadagdag ko dun sa itlog para sa pang-ulam at pangbaon nila sa school. Kaso nga lang, medyo matilamsik nga itong prituhin at akala ko nga matitilamsikan pa ako ng mantika. Maninipis nga lang din yung hiwa na ito, kaya't natipid nga namin na umabot pa siya ng January 6. Kakaligpit ko nga lang din ng higaan, pagkatapos nga niligpit ko rin dito yung mga iba pang kalat. Inayos ko nga lang din dito sa may sofa, tapos pinagpagan ko na nga rin at inalis ko yung mga iba pang kalat. Hindi pa nga rin pala ako nagliligpit ng Christmas decor at aantayin ko munang matapos yung Three Kings bago ako magligpit. Eto nga buri mat ko, pinapagpag ko lang at baka nga masira pag vinacuum ko siya. Sobrang ingat lang din talaga ako doon kasi nga para lang siyang banig. At tingin ko nga pag hindi to naingatan, eh talaga namang magbabakbak-bakbakan nga ang tahi nito. Umalwa na nga dito kahit papano dahil wala na yung mga regalo. Isa na nga lang yung natira dyan at hindi ko na nga ibinalot dahil ibibigay ko lang naman yan kay Kuya Tolitz. Yun nga yung gumawa ng kisame namin dito sa may kusina, pati na nga rin yung nag-ayos dun sa may kwarto. Hindi nga ako makapagplantsa ng isahan dahil wala kaming mapagsampay ng mga uniform ng mga bata. Kaya naman tuwing ganito nga papasok pa lang sila, dun pa lang ako namamalansya. At habang namamalansya nga ako dito, may dumating nga ako na parcel, itong payong. Paano yung mga payong namin, eh nagkandawalaan nga dahil yung isa nga naiwan dun sa may SM at yung isa naman naiwan ko nung pumunta ako ng bangko. Lately pa naman nag-uulan, kaya kailangan talaga namin ng payong. Pagkatapos ko nga mamalansya, eto namang mga baon nila yung inasikaso ko. Pagka ganito talaga may pasok yung mga bata, umaga pa lang aligaga na tayo sa sobrang daming gawain. Naihatid ko na nga yung mga bata ng ganito yung suot kong nakapangtulog pa. Hindi na nga rin ako nagbihis dahil nagmamadali na kami at pagka-uwi ko nga naghugas lang ako nitong mga hugasin na naiwan dito sa bahay. Balik normal routine na naman nga ako at mag-isa na naman ako dito sa loob ng bahay at maglilinis na naman nga ako mag-isa. Pero mas gusto ko rin talaga yung ganito, yung mag-isa lang talaga ako sa bahay at wala nga mga batang palakad-lakad habang naglilinis ako.
Pagkatapos ko nga maghugas, isinalansan ko na nga yung mga hinugasan ko, tapos pinunasan ko naman tong kalan. Una ko nga punas dyan yung merong liquid dishwashing para talagang maalis yung mga sebo at tilamsik ng mantika. Sa mga nagtatanong nga kung ano nga raw tong nandito banda sa may kalan namin, eh PVC wall decor po yan. Pumangit nga yung itsura nun nung gumamit ako ng conduction plate, para siyang nalulusaw, kaya tinigil ko na yung paggamit. Nagpunas-punas nga lang din ako dito ng konti, tapos eto namang lamesa yung inayos ko at pinunasan. Maya-maya nga, meron pa akong isang parcel na dumating at inopen ko kagad dahil para nga dito yun sa lamesa. Gusto ko kasi magkaroon to ng centerpiece para nga hindi siya plain tignan. Pero eto nga pa-rectangle yung in-order ko at ilalagay ko nga dito itong halaman. Pati na nga rin tong battery operated na candle at saka itong pebbles. Pero eto nga ipansamantala lang muna dahil wala pa nga akong maisip na ilalagay dito. Parang hindi nga bagay yung white kaya pinalitan ko nga ng ganitong kulay ng pebbles. Tama ba? Pebbles yung tawag dyan. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.